Sa ating Government at Work, mga senior citizens sa Silang, Cavite, pinasaya sa idinaos na Christmas party para sa kanila. At Labor Department namigay ng regalo sa mga child laborer at kanilang pamilya. Si Bien Manalo sa detalye.
Merry talaga ang naging Christmas ng mga senior citizen mula sa Silang, Cavite matapos ang kanilang gift-giving Christmas party. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Silang, ito ang kanilang pamamaraan na nagpapakita ng halaga sa mga senior citizen sa kanilang komunidad. Kasabay na rin ng selebrasyon ng Children's Month, namigay ang Department of Labor and Employment Region one ng maagang pamasko sa mga child laborer at kanilang pamilya. Ito'y sa ilalim ng Project Angel three kung saan namahagi ang DOLE ng mga gamit pang eskwela, hygiene kits, mga pagkain at iba pang kagamitan sa mga kabataan. Layo ng programa na wakasan ang lumalaganap na child labor. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.